Ito na, magandang araw mga kamister magsasaka. Ating i-update ng maisan. Ito, pwede na itong nilaga. Yeah. Pwede nang makain. Lagang mais. Ito. Si Joshua ay nakawala. Papunta sa aming taniman na okra. Nakawala si Joshua. Na buti ang pasok ko. Buti na lang pinuntahan ko kaagad. Wala pang damage. No? Nakabunot niya yung nilag nilagay ko na para talian. Usok. Atin muna ang painumin isa-isa. Di pwedeng sabay natin painumin kasi dahil marang may mga tanim sa gilid. Okay. Hmm. Dito ako magpainom kay Joshua sa kulungan ng baboy ng aking kapatid. May baboy siya na lima dito, mga nasa eighty kilos. Ang isa. Mahigit. Uh, September siguro ito ibinta. Pista sa Bais. Kung sino man ang may maghanda dyan sa pista. Ito. Bote nigti. Inaana lang to sa A S F. May sakit yung nababoy. Okay, tapos na palang uminom si Joshua. Bilis lang. Saglit lang. Sali ko nga to si Joshua. <laughs> Hmm. Hmm.
Ito ko lang iusok si Joshua. Ayusin natin, baka makawala ulit. Ah, okay. Ito. Ito naman. Ah, inuinuin natin. Ating painumin. Si Kabang. Parang mahimlay siya ngayon. Bago kasing binabaha ni Joshua. Kumbaga, baka naglihi. <laughs> Sa tao pa. Hmm. Di masyado kumain. Hmm. Mga anak niya, oh. Kulay siya ng kanyat niya. Ang ama nito ay si Joshua. Nahati yung kulay niya. Yung kulay yung ina. Ayaw din uminom eh. Anong nangyari sa'yo? Ah, inom. Huwag kang magpadala sa ayaw kumain. Baka mangayayat ka. Kabang. Yan, uminom ka na. Tagal mo. Eh, huwag kang magpadala sa kuwan. Baka maibinta kita. Baka na. Baka pa rin. Ha. Oh, tapos mo na yan. Binabahan. Lalaki talaga. Chick boy. Brown. Brown. Brown kasi. Not brown. Brown. Brown niya. Ha, brown niya. Inumin din natin. Update lang tayo mga kamister magsasaka. Dito, dito sa bukid. Kailangan mo ng tiyaga at pasensya. Mga darating na pagsubok.
Okay. Inumin natin. Ah, painumin natin. Si Kabang, ay si Brown. Tapos na si Kabang inom. Hmm. Basta manaunahan siya, ayaw nang uminom ah. Okay. Yan lang mga kamister magsasaka. Please subscribe my channel, Mister Magsasaka T V. Ah, uh, may gagawin pa ka kami. Ito ko lang mga baboy sa aking mga kapatid. Aking kapatid. Yan si Dudu, Ariston, Panlegas. Oh, yung baboy oh. Lampas nito sa singkwenta. Malapit na to sa chinta. Oo, chinta na to halos lahat. Okay. Bye-bye and God bless everyone.